Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong isi-share ngayon guys, isang konting kaalaman lang. So sa mga beginners lang ito, yung nagsisimula pa lang mag-repair. So guys, uh, ang isi-share ko sa inyo, isang napakalaking tulong sa mga nagdi-D I Y sa bahay. So ang isi-share ko sa inyo guys ay uh, ito, ang dalawang ito, alam natin kung ikaw ay uh, matagal na nag-repair. So ang tawag dito guys ay power supply. So power supply ito. So alam natin na ang power supply ay mayroon yang tinatawag na filter capacitor. So ito yan guys, dalawa ito. Ito. At saka ito. So dalawa ang filter capacitor niya guys. Ayan, so power supply na ito guys. So ito ang filter capacitor at saka filter capacitor. So ang i-share ko sa inyo guys ay, ang tips na i-share ko sa inyo ngayon ay kapag naisaksak na natin siya, kapag naisaksak na natin siya, tapos naisaksak natin siya dito, tapos binunot natin siya, huwag basta-basta nating hawakan itong filter capacitor. Ito. So, so huwag basta-basta hawakan itong terminal kasi napakalaki ng voltahe na nilalaman niya. So kahit naka-unplug na tayo dyan, kahit naka-unplug na tayo, mayroon pa ring natirang voltahe itong filter capacitor. So two hundred mahigit na voltage. So napakasakit niyan guys pag ikaw ay na-electric shock, pag ikaw ay na kuryente. So ngayon ipapakita ko sa inyo guys na kahit naka-unplug na ito, kahit naka-unplug na ito, ipapakita ko sa inyo na mayroon pa rin itong voltahe. Okay? So wag nating hawakan pag na-unplug na ito, wag nating hawakan itong filter capacitor kasi may laman pa ito na voltage. Kaya pa itong magbigay sa atin ng sakit. Kaya pa itong mag, mag, makuryente tayo dito. Okay? So ang gagawin guys ay iso-short mo itong dalawa. So para matanggal yung voltage na laman niya, naka-unplug ka na, naka-unplug ka na dito, tapos iso-short mo ito para ma-discharge yung voltage niya. Yung stored na niya na voltage ay ma-discharge. So, yan ang ipapakita ko sa inyo ngayon guys. So, tingnan natin guys, gaano ba kalakas ito pag sinyort na natin itong dalawa. Okay? So, try tayong mag-plug in guys. Try tayong mag-plug in. Okay? Try tayong mag-plug in. So, try tayong mag-plug in guys. Ito guys. So, plug in tayo. Plug in. Yan. Plug in na tayo. Tapos, tingnan natin sa ilalim. Plug in na tayo guys. Naka-plug in. Ayan. So, naka-plug in na tayo guys. Ayan. Okay. So, tapos, ito yung dalawang, dalawang filter. Ayan yung dalawang filter. So, so mag-unplug tayo guys. Mag-unplug. Ayan o, unplug tayo. Unplug. So, ayan. Unplug na siya guys. Tapos, ano ba iso-short itong dalawang filter capacitor guys? Ito guys, oh. Itong dalawang filter capacitor, iso-short natin ito. Gamit ito guys. Tingnan guys. Yun. Ito pang isa guys. Wala na. So guys, ganun ang mangyayari guys. Makukuryente tayo kapag hinawakan natin itong filter capacitor. Hindi siya na, hindi natin siya na-discharge ng maayos. Okay? So balik tayo guys sa demonstration natin. So ayan guys, oh. Plug in tayo. I-plug in na tayo. Tapos tanggalin natin. Tanggalin. Tapos iso-short natin itong filter capacitor. O yun. Ayun guys. Yun. So ganyan ang mangyayari guys. Ganun ang mangyayari pag hinawakan mo agad-agad ito. Pag, pagkatapos mong na-unplug ito. So ganun ang mangyayari guys. Okay? So gaano ba kalakas ang natirang voltage dito guys? Gaano ba kalakas? Gaano ba ka kadami yung voltage na natira sa kanya sa pag-unplug natin dito? Okay? Balik tayo guys. Balik. Balik tayo. So, balik tayo. Tapos, kuha tayo ng tester para malaman natin.
So ito siya guys. Tingnan yung tester guys. Tingnan yung tester. Okay? So kunan muna natin siya ng voltage na naka-plug in siya. Kunan muna natin ng voltage. So dito yung positive, dito yung negative. So two hundred sixty volts. Okay? two hundred sixty volts. Napakasakit yan guys pag nakuryente tayo niyan. two hundred sixty-one volts. Okay? So try tayo mag-plug out. Try tayo mag-plug out. So plug out. Tapos tingnan natin kung ilang natira na voltage sa kanya. So one hundred forty, twenty, one hundred, yan, ninety-seven. So pag unang test natin, one hundred forty. So napakasakit nun guys pag nakuryente tayo. Okay? So yan guys. So eighteen, unti-unti na siyang na-discharge. thirteen, twelve, eleven, ten, nine, ayun. So eight, seven, six, ayan. So five volts, five volts na lang siya. So hantayin natin hanggang mag-zero siya guys. Pagkatapos hawakan natin siya. Okay? So four. So yan, three. So malapit na siyang mag-zero guys. So yan, three volts na siya guys. So pwede na natin siyang hawakan guys. So ayan, pwede na natin siyang hawakan. Okay? So itong isa pa guys. So mayroon din siyang three volts. So pwede na natin siyang hawakan. So guys, yun yung ang i-share natin guys. Konting kaalaman lang guys sa mga power supply. So lahat ng power supply ay mayroong filter capacitor. So ito malalaking capacitor. So kapag hindi natin alam guys, masashock tayo dito, ma-electric shock tayo dito. So ganun lang yun guys, okay? So ganun lang yun guys ang mangyayari. So ganyan yung mangyayari guys kapag hindi natin na-discharge, hindi natin na i-discharge itong filter capacitor ng maayos. Okay? So ganyan yung mangyayari guys. Plug out tayo. Ganito yung mangyayari guys. Oh. Yun. So yun guys ang mangyayari guys. So wag na wag nating hawakan itong filter capacitor kapag Kahit naka-unplug na tayo. So huwag nating hawakan itong filter capacitor kapag naka-unplug na tayo. So yan yung tips ko sa inyo guys. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana mag-like kayo, subscribe and share na rin. So maraming salamat sa inyo. Ang video na ito ay para lang sa mga beginners, yung nagsisimula pa lang sa electronics, nagsisimula pa lang sa repair, yung mahilig mag-D I Y. So maraming salamat sa lahat. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe.